Maayos.
Opo.
Hmm, dami. Dami. Natingin mo. Hmm, ayan o, pupunta doon lang. Pang motor lang yun eh. Ito yung malaki, pang car. Mama. Red, red pa yung panggo. Bakit da-drive si Papa? Red na yung panggo eh. Red.
Hala, yung ano yung tawag doon, spotlight, stoplight.
Opo. Da-drive pa lang si Papa.
Oo nga.
Baka huli ng pulis.
Oo nga.
Dapat i-stop to.
Opo.
Kasi bibilang yon.
Mm.
Bibilang. May C C T V doon eh.
Oo, no, may C C T V doon.
Opo, may C C T V.
Ba't ka daw nag- nag-go? Nagsabi daw yung ano, pang pa-stop, naka-red.
C C T V, hindi S T T V.
C C T V.
C C T V. Ano yun eh?
<laughs>
Tingnan mo, dami. Ano, titinda oh.
Oo.
Dami. Tigas popcorn.
Ano yan? Stones.
It's those.
Stones.
Naka ano, oh.
Stone.
Philip, may nakasandal na macho doon sa pader, oh. Tingnan mo. Doon banda, oh.
Ayun o, nakatayo.
Parang Superman. Nakita mo?
Ayun o, nakatayo. Oh. Para si Gulayat.
Bakit ako tayo?
Hindi.
Nang hindi.
Gulayat yan eh, kalbo.
Hindi.
Ay, di ba yun?
Ano yan? Nalilipad yun eh.
Parang Superman.
Hmm.
Nalipad? Ipis?
Hindi yun.
Ay.
Ano yun eh?
Superman ba yun?
Wala. Wala pakpak yun. Maibon may pakpak para nalipad siya.
Superman ba yun, Philip?
Opo.
Hmm. Yung tita sa may pakpak ta, punta ta heaven.
No. Opo.
Malakas ti titas, didigi, ano ta, didigi, pakpak para ta ibon.
Ayun.
Tati, alalaga niya yung dog pag namatay.
Ilalaga niya?
Opo, pag namatay.
Ilalaga? Kakainin niya? Lulutuin?
Hindi lalaga niya.
Ah, ah, aalagaan.
Ano? Ano yun eh? Ahawak niya, tati patay na ta.
Ah, nilaga.
Nilaga niya.
Baka aalagaan.
Ah, ah, aalaga yun eh.
Aalagaan. Oo.
Ano yun eh? Pag namatay, lalaga niya yun.
Lalaga.
Nilalaga niya.
Akala ko ilalaga, nilalambot yan.
<laughs>
Naluluto.
Ama, ano sabi ang lula?
Kala niya daw nilalaga, eh nilalambot daw. Ay no! Yung tao, nakita mo? Wala na eh, hindi mo na nakita.
Kita ko, ulong niya.
Ay, nakita. Ay, yung ulo.
Parang gulayat, no?
Hindi.
Ito si David.
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi tagulayat nalipad yun. Papunta ano niya. Papunta ano niya, boss niya.
Ah.
Oh, pang, panglipad yun na ma, ano yung tao, para taka-work maayos.
Mm.
Dati mahina lang bike niya.
Mm.
Dati la gulong.
Ay, naku.
Kaya nalilipad yun, oh. Mama,